Ang alamat ng Bulkang Mayon. Noong unang panahon, sa probinsya ng Bicol, may isang napakagandang babae na nagngangalang Daragang Magayon. Siya ay kilala sa kanyang kagandahan at kabaitan. Maraming mga lalaki ang nagkakagusto sa kanya, ngunit siya ay may isang napakalakas na pag-ibig sa isang matapang at magiting na lalaki na nagngangalang Panganoron. Ngunit may isang masamang espiritu na nagngangalang Susano na nagkakagusto rin kay Daragang Magayon. Hindi niya matanggap na hindi siya ang mapapangasawa nito. Isang araw, habang naglalakad sina Daragang Magayon at Panganoron sa dalampasigan, bigla na lang silang sinugod ni Susano. Nagkaroon ng malakas na labanan sa pagitan nina Panganoron at Susano. Sa kasamaang palad, napatay si Panganoron ni Susano. Hindi nakayanan ni Daragang Magayon ang kanyang pagpanaw at siya ay naluha ng malakas. Ang kanyang mga luha ay bumuhos na parang ulan at ang kanyang katawan ay naging bahagi ng bundok. Ang bundok na ito ay tinawag na Bulkang Mayon. Ayon sa alamat, kapag may mga nagmamahal na naghihiwalay, ang Bulkang Mayon ay pumuputok at nag-aalab ang apoy nito bilang simbolo ng pagmamahal na hindi nagbabago. Hanggang ngayon, ang Bulkang Mayon ay isa sa mga pinakakilalang simbolo ng pag-ibig sa Pilipinas.